Magandang umaga and welcome dito sa bansang Burundi, East Africa. Medyo matagal-tagal na din akong hindi nakapag-upload. Pasko nga pala itong araw na to. So walang trabaho si mister kaya nakagala na naman. Medyo mahaba-haba ang biyahe namin ngayon, mga nasa three hours and a half. Sa probinsya ng Kirundo pala ang destination namin today, kaya samahan niyo kami. Ayan, sa wakas, dumating na rin kami dito. Parang hindi ka napagod, Leila. Wow, tingnan niyo naman yung view, di ba ang ganda? Give her also, kuya. Border pala ito ng Rwanda at ng Burundi. Napakatahimik dito. Malawak din yung lugar. Ang ganda dito magmuni-muni. Siguro pangalawang beses na namin pumunta dito. Medyo malayo kasi dito. Biruin nyo, three hours and a half ba naman? Nakakapagod din. Tapos ngayon, balikan lang kami. Gusto lang namin talaga kumain ng isda. Sa bukid kasi namin, walang isda, kung mayroon man, frozen. Christmas ngayon pala dito, twenty-five of December. Kaya, naisipan namin, why not mag-travel kami kahit dito lang sa Burundi. Busy kasi masyado sa work si mister, kaya hindi kami nakakapag out of the country kahit by road lang. Doon pala sa dulo ay ang bansang Rwanda na. Border lang din ang pagitan. Kung gusto namin pumunta ng Rwanda, yung drive mga nasa four hours or four hours and a half yung layo sa probinsya namin papuntang bansang Rwanda.
Say hi. Say hi, Lily.
Nag-rent pala kami dito ng isang room for day use.
Napakatahimik talaga dito, wala ngang katurista-turista. Wala din mga bisita sa lugar na to. Kadalasan pumupunta dito yung mga taga Rwanda kasi malapit lang din sila sa border. Pero kasi pag Burundi, medyo malayo talaga siya. Siguro from the city ng Burundi, mga nasa limang oras siguro yung biyahe papunta dito. Kaya wala talagang masyadong turista or mga taong pumupunta dito. Ito na nga yung room na nirentahan namin for day use. Biruin mo, nasa mga six hundred to seven hundred pesos lang yan. Inaantay pa namin yung magdadala ng susi.
Hi, Lila! Hi!
Napakasimple lang din ng kwarto, kaya hindi ko na pinakita.
Don't fall in the way, but you can just sleep it down. Slowly, mama. Don't fall slowly.
Property pala ito ng mga madre, so sila din yung mga namamahala dito. Relax, relax muna while nag-aantay ng order namin na fried fish. Malakas pala ang volume ng music nila dito, kaya mute ko muna. At ayan na nga, dumating na yung order namin. Tilapia pala yan, fresh from the lake.
Your video will make make fall.
Biruin nyo, sa Pilipinas, ini-ignore ko lang yung isdang yan. Tapos dito, grabe parang gold. Yung isang serving pala ng isda, nasa mga four hundred pesos sa pera natin.
Lily, what are you eating?
Fish.
Lily, what are you eating?
Say fish. Fresh fish.
Hey!
Yes.
Hey!
Hey, what did I do?
Hey!
<laughs> I giving you no?
No.
No?
No. No, yeah, yeah.
I give you fish. See, I give you.
Nagalit pa ang maliit. Ang bagal kasi ni Mama magbigay ng isda, kaya ayan tuloy.
Mm. There's salt as well.
Mm.
Natural. From the ocean. Maybe this fish is five because it's small.
No, two, it's count like one.
With onion.
This is what bring you you all this way.
Hindi naman halata nag-e-enjoy si David. Pagkatapos namin kumain, napagpasyahan namin na sumakay muna dito sa mga maliliit na bangka. Nasa one hundred fifty pesos pala ang charge nila bawat isa.
And me? Here?
You here.
Yeah. Okay.
Anissa.
Iikot lang muna kami dito. Medyo nakakatakot nga kasi hindi stable yung bangka. Mga nasa seven feet lang ata yung lalim dito.
She didn't breathe. <laughs>
Just now she breathe.
None gashehe ko wantemberereje umuzungu,
Mm. Eh?
ko wanzaniye umuzungu ndamutembereze.
Uno Murundi.
Mm.
Eh.
Avo yavutse ku muzungu rero.
Eh? Oya, ni amavuta menshi gusa yisiga.
Oya, reka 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 reka, ni amavuta menshi,
Ni amavuta menshi.
ni umwongereza
Oya. Ni abakiriya benshi mu Kironko.
cane.
Eh.
Sinzi nk'ubu nabuze kuza kuza kunyihera ka musikeri nkaza kwinywera, baza abantu b'abatama n'akabo nakirira ku
Mm?
Leila, don't move.
igihe baza
Eh.
ino bakunda kuza kuharya inyama cane.
Eh.
Mm, inyama n'inzoga
Ni?
n'inzoga
Eh.
ko inyama za hariya ngo zirabishe cane, baraduterera inkuru naho baba bagiye hariya kuri duwane, ku kabari kuri duwane y'iwabo ntibakanywera.
Mm. Mm. Mm.
Ah,
Where is this, Lily? Hmm?
This.
Where is this?
This.
Yeah, water.
Mm.
You see water?
Mm.
Ntazihari. Bivana n'igihe.
<laughs>
Mm.
Oh. It's very deep, huh?
Mm.
Ko kuja gukukira ngaha nca ndagukubita nca ndagukubita abo.
Sa wakas natapos din. Di naman halata, pagod na pagod tong maliit oh. Antok na yan, Leila. At ayan, bumigay na nga. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Kita-kita tayo sa mga susunod naming videos. Buhay Pinay sa Burundi, Africa. Bye!